Hello mga sisi ko! Good morning! Have a blessed Sunday! Init muna tayo ng tubig para tayo magkape. <laughs> So, ulitin ko mga sisi, have a blessed Sunday and good morning. So, kanina nagsimba kami, maaga kaming ah, nakauwi. Tapos si Kuya Dave, gusto niya talagang ano, kumain ng lechon. Ayan, so sabi ko, bumili tayo. Alam niyo ba mga sisi, ang kilo ng lechon ngayon, last year lang, nasa three hundred fifty, tapos ngayon six hundred eighty na daw ang kilo. Grabe, makakain tayo ng lechon. So, disclaimer lang, alam naman natin na iba nating mga sisi ay hindi bawal sa kanila. Pero sa atin na mga kumakain ng lechong baboy, ayan, ito pala yung sinasabi ko, lechon baboy. six hundred eighty na ang kilo ngayon. Kaya pag may magbe-birthday at maglilechon, punta tayo mga sisi kasi libre na yun. Kasi mahal na masyado yung kilo ng lechon, six hundred eighty. Ayan, bumili si Kuya Dave. Tapos natapos na siyang kumain. Siyempre, kain muna tayo. Kain muna sa Ate Rose. Mainit na yung ano ko, maingay na yung tubig na ano, gi, ano ko, yan, oh. Yan. So, bago tayo mag-proceed or magpunta sa tindahan para mag-update kung ano na naman ang kaganapan ngayon kasi linggo ngayon, kain muna ako mga sisi. So, meron din akong ulam. Kagabi pa to. Yan, nakalagay siya sa glass. So, ito ay na-vlog ko na before. Ito lang yung kagandahan mga sisi. Ay, yung ulam namin, dito namin, pag nagluluto kami, direct namin nilalagay dito. Kasi pag may matira, may takip na siya, oh. Yan, may sealed siya masyado kapag may matira, ayan, takpan na lang and ilagay doon sa rep. So, ang kagandahan lang nito, uh, ngayon ay iinitin ko siya. Direct ko na lang siya sa oven. Ayan, direct ko na lang siya sa oven ngayon. Ayun, hindi na kailangan ilipat-lipat ba. Kaya gusto ko talaga ng mga ganito na lagayan ng mga ulam. Oh. Direct na lang siyang gamitin and pag hindi maubos, ayan, takpan na lang and ilagay sa rep. Pakainit itong tubig. Wait lang po. Ayan. Kape din pag may time. So, ngayon pala ay Sunday. Hindi kami nag-close ng tindahan. Kasi nga alam nyo naman na na-vlog ko na before na sobrang tumal talaga. Ngayon, ngayong panahon na to, sobrang tumal. So, para makabawi naman, hindi kami nag-close. Nag-open kami ngayong araw. Minsan kasi nagko-close kami, tapos aalis kami ni Kuya Dave. And mamaya meron akong ipapakita sa inyo na Ano yun? Parcel from Shopee na na-order ko. Pero ano yun, mga paninda pa rin yun. Kunting ano lang, pakita ko sa inyo lang yung mga item. And Sunday nga, ngayon pabalik-balik. Sunday ngayon, uh, may delivery ang grocery, kaya hindi din kami umalis. Dumating na daw, sabi ni Kuya Dave, tinanong ko siya, time check is alas diyes na ng umaga. Ngayon pa ako kumain kasi pagdating namin kanina, galing simbahan, natulog ulit ako. Tapos ngayon, uh, sabi ni Kuya Dave, andyan na daw yung mga item ko from grocery. Buti nakahabol pa ako mga sisi kasi may mga kulang-kulang sa tindahan. Ang next delivery nila is sa Friday pa. Napakalayo pa ng Friday, no? At least naka-order ako ng mga gatas, yung mga swak, yun naman yung uh, pinakamabenta, mga Milo, basta mga basic needs yung in-order ko sa ano sa grocery. So mamaya pagpunta natin sa tindahan, yun yung ipapasilip ko sa inyo at saka open natin yung item ko from Shopee. Pero ako'y kakain muna. <laughs> Kain tayo mga sisi. Ito, lechon. Tapos ito, di ko na lang siguro i-oven pa kasi kanina pa ito gilabas ni Kuya Dave. Medyo ano naman siya. Ayan o. Hindi naman siya frozen. So, pwede ko na siyang direct kainin. Ano pala to? Ito ay yung adobong laman loob ng isda. Tapos, ito ay pritong isda. So, syempre, may lechon. Hindi lang muna ito pritong isda. Ito lang muna yung kainin ko ang lamang loob <laughs> ng isda. Yan. Ito yung ulam ni Ate Rose ninyo ngayon. Ayan. So, kakain na ako mga sisi. Yan o, ito oh. Yun. Try natin para makita nyo. <laughs> Yan, sarap. Mm. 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 Kamusta kayo mga sisi? Ano ang ganap nyo ngayon? Okay, pagpatuloy ko ang aking pagkain. See you na lang sa tindahan. Bye for now. Okay, mga sisi, dito na tayo sa tindahan. Nailagay ko muna yung aking kape. Si Kuya Dave umalis kaagad. Nisibat na yun. <laughs> Pagdating ko, umalis kaagad. Sabi ko kasi kanina, uh, matulog ako hanggang eleven. Maaga kami nagising five A M Pag, uh, pag uh, uwi namin galing simbahan, sabi ko matulog muna ako hanggang eleven. Tapos pag tapos ko kain, ikaw na naman yung matulog. Di ba? Hayahay. Hayahay ang buhay. Siya naman yung matulog. Okay, dito tayo mga sisi. Tingnan ko yung ano, yung item from grocery na siguro mga five thousand ito. Ayan, charan! Ito na mga sisi. Ang aking item from grocery. Sunday, pahabol. Ayan, nakahabol ako ngayong Sunday. Ito yung mga item natin. Meron tayong chichirya. Itong maliliit na mga box. Ayan. Ayan pa dyan. Sa ilalim. Ayan, ito yung ating from uh, grocery. Tapos, ito yung i-open ko sa inyo ngayon. Ayan, punta tayo doon sa harapan. Kasi mahirap dito. Wala akong upuan. Tapos ito.
Ayan. Okay, let's go sa, doon tayo sa front mismo kasi may upuan doon mga sisi. Ayan, dalhin natin itong parcel from Shopee. Mm, busog. Busog ako sa lechon. <laughs> Ayan. So, unahin natin itong maliit na, ano, ang nabayaran ko nito is three hundred plus lang mga sisi. Ayan, three hundred plus. Ito, ibabenta talaga ito dito sa tindahan namin and tamad na kasi akong maghanap pa nito dito kasi sa amin. Uh, yung pamilihan ko ng mga ganito, minsan nauubusan. Mabilis kasi siyang maubos. Kaya naghanap ako sa Shopee, meron naman pala and mura lang. Cheren! Ayan oh mga sis, ito yung mga black na pony. Yan oh, yung pangtali ng buhok. Hindi na ako bumibili pa ng iba't ibang kulay kasi yung iba't ibang kulay ay napakatagal paubos. Mag-fade na lang yung ano, mag-fade na lang yung kulay, hindi pa talaga siya maubos. So nag-try lang muna ako sa Shopee. So three hundred plus. Ang price nitong maliliit is forty-two, forty-two pesos. So nire-repack ko siya ng titeg ten pesos. So ipakita ko sa inyo pag uh, makaripak na ako. Siguro sa susunod na araw na lang mga sisi ko ha. Kasi mag-display pa ako ng mga item from grocery. Ayan. Ito ay forty-two. So tigti ten. Sobrang sobra. Sobra kalahati yung kita natin. Kasi nung last na punta namin ni Kuya Dave sa palengke, naghanap kami ng ganito. Wala. Naubusan sila. So limang tag forty-two ang kinuha ko. forty-eight ang price. Pero pag marami ang kunin mo, forty-two na lang. So limang ganito ang kinuha ko. Limang ano, limang maliliit. Ayan, oh, limang maliliit. Maliliit siya na size mga sisi. Pero same pa rin siya, pony. Yan, oh, yan. Maliliit lang siya. Okay. So, ang kinuha ko nito, ay, mag-order ulit ako mga sis kasi ang ganda. Hindi na ako magpunta pa sa palengke maghahanap, mainit. Tapos gastos pamasahe. And itong isa, ang price nito is fifty-four. Same lang naman din. Mas, parang mas mura pa nga dito sa, ano, sa Shopee. And ito pa ha, ang shipping fee is ninety pesos lang. ninety pesos. And may voucher naman na eighty pesos, diba? Kada mag-order tayo, may voucher tayo na eighty pesos. So, ito siya malalaki mga sisi. Oh, ayan. Yung iba kasi sa mga bata, gusto nila is yung maliliit. Tapos sa mga ano, mga dalaga na malalaki, mga nanay, gusto nila is yung malalaki, maliliit, malalaki, <laughs> maliliit. Ayan. Oh. Malaki siya, tapos maliit. Ayan, mag-order pa ako nito sa susunod. Tapos, yun na nga, ang ano ko na lang, ang shipping, ang shipping fee ko na lang na nabayaran is ten pesos na lang. O, diba? Kasi ninety lang ang dito sa amin, ninety pesos ang shipping fee. Tapos eighty pesos is ano siya sa, anong tawag niyan?
Vouchers. So, wala. ten pesos na lang. So, susunod, doon ako, napakababenta nito sa ano namin, sa tindahan. Dito talaga mga sisi. So, black yung kinuha ko. Next item. So, alam niyo naman kung ano to. Ito yung mabenta pa rin sa tindahan. Mas mabenta ito ngayon dito sa aming tindahan. Ayan. Mas mabenta ito ngayon sa aming tindahan. Kasi requirements na ito sa school talaga ng mga bata. Hindi na sila papasukin pag wala silang ganito. Ito ay face mask. Ayan. Face mask pa rin mga sisi. Oh, hindi ko na lang siya ilabas lahat. Yan, mga ganito. K F. Ah, three D pala. three D. Yan, marami to. Kumuha na ako ng marami kasi nag, nag-ano ako sa ibang shop na ubusan na ng black. Yan, ito. Hindi ko na lang siguro i-ano lahat, ilabas. Same pa rin. Ah, bayaran ko nito lahat sa face mask. Ayan, kumuha din ako ng K F ninety-four. Is five hundred plus. Yan, ito yung dumating na parcel. So, siguro next day ay meron na naman akong mga na-order from online mga sisi. Share ko sa inyo, nabudol na naman si Ate Rose. <laughs> Adik kasi sa online, ano. Ano lang naman, yung nanonood lang naman ako sa online. Kaya lang pag ano, ewan ko. Pero basta, basta magustuhan ko yung item, hindi ko talaga mapigilan yung kamay ko na mag-mine. <laughs> Makamine talaga ako mga sisi. So ayan mga sisi, binuksan ko na. Alam nyo ba, I love grocery talaga. I love grocery talaga mga sisi. Kasi nga oh, linggo ngayon, may mga item ako. Ayan, ito pa yung ano, ito pa yung ilalakad ko. Ayan, free delivery na. So marami tayong chichirya. Yung mga chichirya ko doon na nagkakalbo na. Ayan, di isasabit ko na naman ito ngayon. Di puno na naman yung aming sari-sari store ni Kuya Dave. Ito yung mga Nova na malalaki, Piattos na malalaki, cheese ring, ayan. Iba't ibang chichirya yan. Tapos dito sa maliit na dalawang box, ito yung chicken cubes at saka pork cubes, mga sisi, oh. Tapos Youngstown. Youngstown na red, siguro fifteen pieces to. Tapos ito dito na side is mga non-food. Ayan, ito yung sampung, ganito yung kinuha ko. Yan ito. Downy na maliliit. eight pesos ang benta ko nito. Tapos sampu ang kinuha ko kasi meron siyang free na isa. Ayan, oh. Sampu yung kinuha ko kasi mabenta naman ito mga sisi, itong kulay na ganito. Mabenta sa tindahan. Okay, next box. Kumuha ko ng Vitasoy. Sampung bottle ng Vitasoy. Benta ko ng twenty pesos. sixteen plus ang puhunan nito mga sis. Pero benta ko na lang siya ng twenty para mabilis maubos. Tapos, ayan.
Potatops, pita, tapos itong mga palaman, sandwich bread, che-, um, cheese whiz, at saka yung margarine na nakapak. And itong sa ilalim is mga Argentina corned beef at saka Alaska. May ang Argentina corned beef dito mga sisi. Ayan, oh. Ayan, bongga! Meron na ulit tayong mga stocks. Hindi tayo mauubusan talaga pag nandyan si grocery. Ayan. Kahit na sabihin na, ay, maraming out of stock. Okay lang, sa sunod na araw, eh, magkaroon na naman. Di order ulit tayo, di ba? Ganyan lang yan. Tapos, ito pa, Max. Kape, Coffee Co Black, and Birch Tree. Tapos, yan, kumuha ulit ako ng limang tie ng Bear Brand. Nung, anong araw yun? Friday. Friday ako nag-unbox. Meron akong limang ganito. So, ngayon, another lima na naman. Tapos, greatest. Alam niyo naman, mabenta ang kape at saka yung mga gatas dito sa amin. So, lima yan mga sisi. Tapos, sito. Ayan. Sito na malaki. Kumuha ko. thirty na ang benta ko nito. Ano pa ang sa ilalim? Ayan. Kape. Kape, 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 and Del Monte na juice. Pineapple. Okay. Nagkalat na naman ako. Pagalitan na naman ako ni Kuya Dave kasi siya yung <laughs> siya yung magligpit nito. So ngayon, ang gagawin ko ay itong chichirya mga sisi. Bubutasan ko na to ngayon para mai-display ko. Okay, bye for now. Happy Sunday everyone. Happy sailing. God bless you all. Love you mga sisi ko. Bye-bye!